Tirada koys, wa lagi. For today's video, mao ning adlaw nga giadto nako si Beatmaster. Giari ra dayon ako sa Cebu si Beatmaster para akong papasanon og sofa. Bitaw bitaw, niari ra jud kog Cebu, mga koys, tilang Beatmaster kay na ko'y tuyo siyang tsinilas nga Spartan. Katugong trending ba katong dako kaayo nga tsinilas nga Spartan.
Hey, what's up? For today's video, we will break the record of Mr. Beast for walking the marathon for 26 miles. Let's go!
Og mao tong tsinilasa, mga koys. Giari na ko Cebu kay gusto jud nako nga sulayan iyang Spartan nga perting dakuha. Unya gatudlo-tudlo pa jud ko diha na unsa day na. Og sa di magdugay, mga koys, ako na jud gikuha iyang Spartan diri nga gihanger. Ato ning gisulayan, mga koys, kay basig madala nato ni sa Baliangao ba, suoto nato ni sa hunasan aron dili ta matunog og tuyom. Simple ra jud kay si Beatmaster, mga koys, kung moadto ka sila sa San Fernando, Cebu. Grabe ka humble tawhana. Grabe ay dula yun uy. Ug ato na sulayan ni ato ang dako kay Spartan diri, mga kuys. Makaingon jud ko nga biliba jud kayo nga tawhana uy. Iyang gibay di nga hunahuna para maka-create og mga contest nga grabeng pagtika. Asa man kana 26 miles gilakaw ra gikan San Fernando to Alcoy. Og syempre, adiserta man lakaw mag picture taking sa atong idol. Og kani ako mga kauban diri, mga kuys, taga Plaridel ra ni sila, mga busing nga ako ni sila kanyo. Akong busing kana siya. Syempre, mga kuys, mag picture taking sa ni sila para na sila remembrance.
Eh, picture, picture. Okay. Musyat ra ni part.
Mura man og giganahan na kag suot ng Spartan ni Beatmaster Koys. Plano biya siguro kag imuha nagdad-on didto sa Baliangao ba. Mas maayo hinuon og dad-on na didto kay atuan ng suoton dito sa hunasan. Mao ni gilutuan ni Beatmaster og duha ka baboy nga tibuok. Og kani ang mansyon nga gamit ang toothpick. Og ako di ay diha gahinam-hinam na sa tsinelas. Kay basin ipadala ni Beatmaster sa Baliangao ba? Dili man ipadala ni Beatmaster kay nadaw kuno na sentimental value kay diha jud siya gasugod sa iyang journey. Og salamat kayo, Kuya Beatmaster, kay mo ming welcome diha sa inyo ang mansion dira sa San Fernando, Cebu. Mubalik ra ko diha. Wow!